After party, pagkatapos ng putukan, tapos na ang kaganapan. Ay, taga pulot ng basura. Malinis pa rin. At ganoon kadami ang tao. Sobrang daming tao, no? Doon pa lang sa isang pwesto, ha. Hindi pa alam sa ibang pwesto. Sobrang daming tao talaga. Grabe ba?
Dami ko pictures sa Taipei yun. Dito eh. Dami pictures dito eh. Mamaya, pasa ko sa'yo.
Okay. Saan tayo, Day? Saan na?
Bahala na. <laughs> Saan tayo dalhin natin mga paa?
Bahala na si Batman.